Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel! Ayan, please do like, share, and subscribe if you like my videos. Magluluto ako guys ng aming tanghalian. Ito ay kalabasa. Ayan. Puso ng saging. Saging lang may puso. And then, ang sitaw. Ayan, may sibuyas ako at saka may sili. Ayan, syempre may bawang din guys. Nasa rep lang. Tapos, itong pusit. Ayan, mag-adobo ako nito guys. Adobong pusit. Pero kukuha ko dito ng apat na piraso at gagawin kong calamares. Kasi gusto kong magkalamares guys. Ayan. Tapos, yung gulay guys ay gagataan ko siya. Samahan niyo ako. Ayan, kumuha lang ako guys dito ng apat na pusit. Ayan. Tatanggalan ko lang siya ng ata, yung itim. Ito guys, oh. Hmm, kasi iitim yan kapag magluluto tayo ng calamares. Ayan. Ayan guys, nilipat ko na sa lagayan. Timpla natin ng konting asin lang. Kasi lalagyan natin ito ng toyo. At saka paminta. Ayan, konting bawang. And then mix natin. Ayan, na-mix ko na guys. Lutuin na natin tong pusit. Ayan, igisa na natin guys tong luya, bawang, at saka sibuyas. Pagsabay-sabayin ko na ito guys. Ayan. Ayan, luto na guys tong samya. Ilagyan natin tong pusit. Ayan, haluin lang natin guys. Ayan guys, pag ganito na itsura, pwede na natin lagyan ng seasoning or mga pampalasa. Lagyan natin ng suka. Inuuna ko to suka guys, para matanggal yung lansa. Ayan, yung sakto lang. Ayan, Likomki soy sauce. Ito guys yung aking nilalagay. Tapos, takpan natin guys. Hinaan natin yung apoy. Ito naman pang calamares guys. Lagyan ko na to ng asin. Ayan, asin at paminta lang. Ayan, tapos, tapos mix na natin. Ayan. Lagyan natin guys ng cornstarch. Ayan, tapos mix lang ulit natin. Ayan, tapos na guys, ilagay ko muna to guys sa ref. Ayan, hiwain ko lang muna to guys, itong puso. Ang gawa namin dito guys ay tinatanggalan namin itong dulo. Ayan, tapos tinatapon. Ayan, tapos ginaganyan lang namin ito guys. Ayan. Ihiwa siya ng maliliit. Ayan. Ayan, tapos na guys. Tapos hiwain ko lang siya ng maliliit. Ayan, mga ganito lang guys.
Ayan. Ayan, tapos ko na guys hiwain. Ito itatapon ko na to. Hindi na to kailangan. Ayan. Tapos, lipat natin guys sa lagayan. Lagay ko na guys. Lagyan natin to ng asin. Ayan. Lalamasin natin to sa asin para matanggal yung pait. Ayan. Ayan. Ganito lang guys. Parang ampalaya din. Kailangan yung pigaan. Tapos, hugasan. At pipigaan. Ayan. Ayan guys. Tapos ko nang hugasan at pinigaan ng asin. Ayan. Ganito talaga guys ang kulay nito kapag napigaan na siya. Dapat talaga to ay nakababad sa tubig. Ayan. Ready to ano to guys. Cook. Lagyan natin itong kalabasa at saka sitaw. Lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Ayan, bawang. Ayan, kalat lang natin guys. And then, lagyan na rin natin ng asin. Paminta. Knorr pork cubes. Ayan, sili. Ayan, Coco Mama gata. Isang four hundred grams at isang two hundred grams. Ayan. Ayan, haluin na natin to guys. Saka natin i-isa lang. Lagyan na natin guys itong gulay. Ayan, iwan lang natin guys to hanggang sa kumulo. Pag kumulo na, saka natin tatakpan. Check naman natin guys itong adobong pusit. Ayan, hindi ko to guys nilalagyan ng tubig ha. Ayan, sadya nagtutubig ang pusit. Ayan, takpan ulit natin to guys hanggang sa mag-iga yung tubig niya. Ayan, ito na guys yung puso ng saging, talong, at ito na guys yung puso ng saging, kalabasa at saka sitaw. Ayan, hindi ko na guys tinakpan, hinalo-halo ko na lang siya maya-maya. Ayan, para siya maluto. Ayan. Ayan, malapit na rin guys maluto itong pusit. Ayan, dagdagan natin guys ng konting magic sarap. Lagyan na rin natin guys yung sili. Ayan, malapit na siyang ano guys. So, konti na lang yung sabaw niya. Ayan, takpan ulit natin. Ayan, luto na guys itong gulay. Ayan, tatanggalin ko na to. Ayan, di ko na guys to ililipat sa lagayan. Ayan, sakto lang yung pagkaluto ng sitaw at saka kalabasa. Ayan, pag ito itinodo pa natin ng luto ay malalamog na yung ating kalabasa. Kaya patay na natin yung apoy.
Ayan, ito na guys yung ginataang gulay. Lagay natin guys yung ano, pritong galunggong natira. Ayan, sa amin sa probinsya guys ay dilis yung nilalagay namin or bislad or tuyo. Ayan guys. Ayan, patong lang natin dyan yan guys. At saka natin takman kasi ito ay uh, ready for ano na. Ayan, lunch. Ito rin pusit guys ay okay na to. Pwede ko nang tanggalin. Ayan, sakto na yung pagkaluto niya. Ang bango, nakakagutom guys. Ilipat ko naman itong isang kawali kasi dito ako magluluto ng calamares. Ayan, ito na guys yung ating pusit. Ayan, ito na guys yung pusit. Isalang na natin. Nagaputukan na siya. Ayan, takpan lang natin. Check natin guys itong pusit. Ayan, takpan natin. At takpan. Baliktarin natin. Oh, natanggal na siya. Natanggal yung ulo sa katawan. Ayan. Takpan ulit natin at nagpuputukan. Ayan guys, dito na itong calamares. Ayan, tanggalin na natin dito sa kawali. Ayan. Ayan guys, ito na yung aking mga naluto. Ayan, ginataang gulay ng puso ng saging. And then, ito yung pusit at saka calamares. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching.